Yes, mga ka-nature, good morning. This morning, i-share natin sa inyo kung paano natin nilalabanan yung diabetes. Alam natin kasi na marami na rin nakaranas ng pagtaas ng sugar kagaya sa atin, no, nangyari sa atin nung nakaraang buwan. Kaya i-share natin ang video ito, baka sakali makatulong na rin kung paano natin nilabanan yung nangyari sa atin na pagtaas ng ating sugar. Mangyari kasi last month, nakaramdam tayo ng panghihina ng katawan. In fact, nagkaroon tayo ng symptoms ng mild stroke, no? Yung slandered speech, tapos antok na antok tayo. At kaya sinugod tayo sa hospital, no? Tapos as the result ng mga laboratories, yun nga, tumaas yung sugar natin hanggang 280. Yung normal hanggang 105 lang. So ibig sabihin napakataas at tayo ay belong na sa type 2 diabetes. In short, niresetahan tayo ng metformin ng doktor na napuntahan natin at yun ang ininom natin. Kaya lang, hindi maganda sa katawan yung effect sa akin, mga ka-nature. Medyo fluctuating masyado yung sugar ko. Biglang tataas, biglang bababa. Siguro sa mga may diabetes na dyan at na nagtitik na ng insulin na alam na alam nila to, yung pakiramdam no, masyadong nanghina yung katawan. Kaya ayun, dahil gusto pa natin na tumaas yung buhay natin para sa pamilya, siyempre batang bata, hindi pa naman tayo ganun katanda para pabayaan na lang natin yung kalusugan natin. Napaisip tayo na i-try natin yung methods na ina-adapt ng mga ninuno natin, yung hindi naman sila nagtitik ng gamot dati. Wala namang metformin, no? Ano mga kaninunuan natin. Kaya yun ang i-try natin. No? Paano ba natin ginawa yun? Nagsimula tayo sa simpleng exercise. Walking lang muna, walking every morning. Nag-walk tayo ng 30 minutes. Tapos sinimulan na rin natin magbawas ng carbo, no, mga pagkain at mga matatamis na pagkain. Tapos dinamihan natin yung kain ng ampalaya at saka yung okra. Yun ang ginagawa natin araw-araw yun. Jog walk. Tapos paunti-unti karoon ng mga exercises like push up, sit up, jumping jack, para lumalabas talaga yung sugar sa katawan natin. Ano ba yung nagiging resulta, mga ka-nature?
Yung sugar ko po sa ngayon na normal na, normal na po. Pakiramdam ko very normal. Lahat-lahat, no? Nafe-feel natin na yung katawan natin bumabalik sa dati na walang nararamdaman na kakaiba. Yung blood pressure natin, almost every day naman tayo nag blood pressure kasi may ano naman, taga blood pressure naman doon sa workplace natin. Very normal, 100 over 70, 110 over 80, mga ganun lang, no? So ibig sabihin, kaya nating labanan ang diabetes, mga kanature. Sino man yung mga maaabot ng video na to at may nararamdaman na tumaas na yung sugar, adapt lang tayo. At kung siguro magtatanong, may iniinom pa ba tayo, ininom ba natin yung metformin? Hindi na po. Simula nung nag-exercise ako, hindi na ako uminom ng yung gamot na metformin. At kahit yung losartan, yung binibigay sa atin ng doktor, hindi na natin ininom. Yun na lang ang ginagawa natin araw-araw. Morning exercise, papawis, tapos pagkain natin na nag-a-adjust na tayo. Low carbs, tapos kumakain tayo ng mga vegetable na may insulin content like ampalaya and okra. So, yun. Sana mga ka-nature, sa lahat ng maaabot, again, lahat ng maaabot na video na ito, lalo na yung may nararamdaman na pagtaas ng sugar sa katawan, makakatulong sa inyo to. Ginawa ko ang video ito para sa ating lahat na nagkaroon na ng diabetes. Good morning once again.